Makalimutan mga paps itong ating waterproof na speaker. Muntik na makalimutan, no? <laughs> Ito pala. Ito yung kanilang simbahan mga paps. <clears throat> Ito yung nagkabit ako ng main line. Ito sa kanilang simbahan. Ito, no? Yan yung main line natin. Pag nagkabit tayo ng main line, baka para hindi mahila. Yan yung ano niya. Meron pang electric fan nakasaksak. Hindi ko pa rin sinaksak. Tapos ikakabit ko pa ito, dadalhin ko pa ito doon.
Yan ang setup namin, oh. Sana di magkapira ito. Kanina pa nagka music-music ng motor cab dito mga paps. Pinala na sa mga bata mga paps, mga wire, oh.
Atan okay ra lang sumpay. Luwag ba?
Aron timing nga man yung diha inon.
Luwagi diha. Ato ra sila mibutang.
Okay ra siguro na.
Di ba ilaw ra tayo butang ato ibutang babaw.
Di pagkabot ang itom.
Abot. Kana abot sa abot ato isa ka. Naog na.
Asam di ko to bagwan, sino pa yan?
Di aro. Sig masuod pa na diri ba? Maura kay na maestro. Tangas to mo to.
Kuha na to dito.
Balik balik. Ang kini mo isuksok ilaw.
Dewe.
Suksok kas kuraw ba?
Isa ka, sa kabe, sa kabe.
Ay, ken ken.
Uy, hab-hab ning mata ah.
Ilusot na dong. Ilusot na katos kinilaman. Pero mo tag sumpay ari ra diri. Di balik lawak sa.
Ato pagbuot sa kuan kay.
Iluwak sa. Na. Bitara sa balik na isuksok ilaw.
Kana bitara.
Eh barong ubos.
Bibitad dito.
Barong ubos lagi.
Angaw pa dong kas babaw. Hop. Di lagi. Udah na. Tano.
Mahumol man eh.
Ha?
Nangari sa ina. Ya.
Oh, maju pa diho. Igay na blo, anong siwil.
Eh, ingon na ngare.
<laughs>
Musubay.
Pagbantay ha kay mo.
Adyaw kay musubay na.
Kanat ra man tubig.
Musubay man ang tubig na. Musubay na ini.
Mohogoros lagi na.
Kinanglan ang tonto ni Jangan to para ang tubig ni Ja.
Oh, mabahin.
Ay na ba? Pero musod mo dire no. O di. Mao ra gyapon na masud. Aw na mas.
Pahit na din, bintahan na din, nasod naman.
Wa ko ni laki ng apel. Baji na naman ko no, basta kay minjo.
Tiguang.
Di man kay na sa uban lagi nga murag samukan, sa kako samukan ko nimo tukar og 20 oy.
Oh, ikaw rin tiguang guys. Samang ka.
Way laki, sige mga baji. Sige na kay dalangan na tagabi na, mag-disco par bata. Sayang man ato premium na narabay nag-sponsor ini mga pa-premium dali niya tuduaan. Lima-lima.
Na, alas 4 na ko no.
Ari na lang matas mga daga be o buhat manuwa.
Terus bye.
Asa man ang mga daga? Mga daga, pwede mga ulitaw. Daga, ulitaw, pwede minjo, pwede maghalo-halo. Basta kay nabuo ka buok.
Wa pa, bada pa.
Nabuo ka buok.
Ito gamay mahurot na.
Lima-lima.
Tunga may na sihal ana.
O, Edison. O, Edison.
Ang voltahe. Patay, di makita.
Mga papsi. Oh, dito madaling araw na, mga 12:33. Time check.
SM na mo trumpa.
At yan na si Alden, oh. Tingnan yung mga alipores ko dito. Busy na sila kasi pauwi na kami.
Ha? Kini ato na to ibutang kita ko pa to dito na.
Kasi bukas ay may ibang lakad na naman, hindi service.
Di di di. Dado ba dado? Na. Ah, kayo sa. Unahon na to tanang wire kay dong.
At ito na yung mga ilaw natin, oh.
Karon tong box para matanggal sa wire.
Madilim na, tapos grease the light pa.
M. O dili mo hot M.
<clears throat>
Urot pod na.
Huro to.
Apil basiyo ba? Aw.
<laughs> Gitabangan.
Oy.
Yan yung sub natin ng subscope, dalawa.
Wa tayo ninom.
Imported.
Tilaw ra to.
At saka isang imported din na di masyado makita. Yan yung bago nating mid-high na DB audio. Dikinsiyan, yan yung blast na naging subwoofer dati na ngayon ay mid-high na.
Ngayon ay naging
O, yan yung mid-high din natin.
dundi na. I am fighting, shining like I'm born to be.
Ang tweeter niyan ay ginamitan natin ng bulb.
<laughs> She excited, I'm shining, I believe.
At yung dalawa dito, yung maliit na di 12, kinuha na nila. Tinanggal na. Dito na, oh.
We're going up, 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 you know, we loaded. Dong, may wire at spaghetti daw. Parang ipusa tanan.
At yung moving head natin mga paps, kay moving head. Kahit may diferensya ito dati nung dumating, ayos ko naman yung mechanism niya.
Ara, isem. Si M. Hi, si M. Kang natanan na pa.
Tapos ngayon nasubukan ko siya sa babaran.
Kuha gas kuha.
Hindi ko siya pinatay. Mga ilang oras.
Simbahan.
Okay din naman pala. O, sa mga na nanonood dyan, ito kay 120 watts. Subok na sa babaran. Ilan yan na sila. Tanggalin nila yung trompa.
Tanggalin natin yung trumpa mo.
<laughs>
Bausan na yung video.
Bosan next video. O ana, sibat na. Yan yung ano namin kanina mga paps, oh. Yung binyo, yung mga trapal. Kasi may bagyo, pero walang ulan kahit isa.
Pa. Huwag nga ni pa.
Doon yung tanod, oh. Bye-bye go. Para sigo. Gutom.
Ay, buwang-buwang ni ka lang mapanpahumot ni humalat.
At yun ang sasakyan natin mga paps, oh. Pauwi. <clears throat> Nakapark na siya. Yan lang.
At hanggang dito na lang mga paps. Kasi magliligpit pa kami. Pinakapuyat sa service talaga yung pagliligpit ng mga gamit. Kasi gusto gusto ko nang matulog. Oh, naman. Ato biraha.